Magandang umaga mga ka-love spells. Ngayon ay isa na namang ritual ang ating gagawin. Ito ay para tatawagan ka lagi ng iyong mahal kahit pa LDR kayo or kahit pa nag-break na kayo. So, ito ay para dun sa mga hindi na tinatawagan ng kanilang mahal, bali binabaliwala na sila or nagka-break sila. So, dapat una, may lubos na paniniwala kayo para gumana ang ritual na to. Huwag gagamit ng salitang sana kasi sign nyo na di lubos ang paniniwala nyo. So, eto ang ating mga gagamitin. Isang babasaging baso. So, lagyan siya ng suka kahit nakalahati lang sa baso ang laman ng suka. Lagyan ng rock salt gamit ang kamay mo. Kumuha ng malinis na papel. Isulat ang kanyang pangalan sa likod. Isulat ng 3 beses ang spell o kahilingan. So, itong papel, isusulat nyo ang kanyang pangalan dito. Sa likod, isusulat ang kahilingan. So, simulan natin. Ilagay natin yung asin sa baso na may suka. Tapos, set aside natin to. Sulatan natin yung papel ng kanyang pangalan. Halimbawa, Dennis Escolta. Ayan, Dennis Escolta. So, sulat natin 3 times. So, sulat natin Dennis Escolta. Yan. Sulat natin 3 times. Kung alam natin ang birthday niya, sulat din natin. Halimbawa, December 21, 1987. Yan. Sa likod, isulat natin yung ating kahilingan. Halimbawa, mamimiss mo ako ng labis-labis, di ka makakatiis at tatawag ka at makikipagbalikan sa akin. So, yun ay kung nagka-break kayo. Kung hindi naman kayo nagka-break at bali, hindi binabaliwala ka lang niya, isulat mo, hindi mo na ako babaliwalain, tatawagan mo ako palagi, mamimiss mo ako palagi. O, sulat natin, hindi mo na ako babaliwalain, hindi mo na ako babaliwalain, mamimiss mo ako palagi, at tatawagan mo ako palagi. Yan. Mami, miss mo ako palagi.
At tatawagan mo ako palagi. So, dapat mas malaki yung gamitin yung papel. Kasi 3 times nyo ito isusulat yung kahilingan. Tatawagan mo ako palagi. So, 3 times nyo isusulat yan. So, mas malaki ang gamitin yung papel para maisulat nyo siya 3 times. Yan. Pagkatapos, tupiin ng tatlong beses papasok sa inyo. So, dito sa pangalan kayo magsisimula. Ganito. Ito yung pangalan, ito yung apelyido. So, andito ako, papaharap sa akin. Yan. Yan. 3 times. Tapos, ilagay natin sa bote ng suka. Tapos, lagyan uli natin sa ibabaw ng... So, lagyan natin ulit sa ibabaw ng asin. So, mas maganda kung rock salt ang gagawin nyo para natural siya. Pero kung wala kayong rock salt, ay po pwede na ang kahit na anong asin. Pares ng iodized, ganyan. So, hawakan ng dalawang kamay ang baso. Mag-concentrate. Usalin ang spell. Sa pamamagitan ng spell na to, tutulungan mo ako, na tatawagan ako lagi ng aking mahal. Bibigyan na niya ako ng atensyon palagi. Gagawin mo na lahat ng gusto ko. Lagi mo na akong pakakaisipin, tatawagan mo ko, ite-text, i-chat, at gagawin mo lahat para sa akin. Ako lamang ang laman ng iyong puso at isipan. Laman ako ng iyong alaala bawat sandali. Di ka mapapakali hanggat di mo ako nakakausap sa bawat araw. Hawakan ng dalawang kamay, mag-concentrate, at ibuhos ang inyong paniniwala, pag-ibig, pagmamahal at pananampalataya sa ginagawa. Pagkatapos ay itago sa ilalim ng kama sa loob ng 3 araw. Pagkatapos ng 3 araw ay itapon na ito sa labas ng bahay. Sa labas ng bahay nyo itatapon. Hanggang dyan po. Ito nga pala, kahit anong araw ay pwede nyo itong gawin. Pwede nyo ring ulit-ulitin ang ritual na ito hanggat hindi tumatalab. Hanggang dyan po at natatapos ang ating ritual. Maraming salamat!